Chismis tungkol sa'yo na gusto mong i-correct?
Ah, siguro yung ano, nakatira ako sa GenSan. Ayun eh, kasi parang, ewan ko si nandito ba yung nag-ano na parang in-upload na. Nung pandemic daw, nasa GenSan ako nakatira. Eh, nasa Cavite naman ako eh. Oo, kasi basta alam lang nila kasi nag-aaral ako sa GenSan. Pero hindi ako nakatira doon online. Yun lang siguro para sa akin.
Iniyak mo ba yon?
Ba't ikaw bigla nagtanong? Siya na lang. Ayun lang yung sa akin. Ayun lang yung sa akin.
Dinibdib mo ba na ano, na nagkaroon ka ba ng mental health issue?
Hindi, kokorek ko lang. Nasa Dasma lang ako. Nasa Cavite lang ako nun.
Ah, okay, ikaw naman to.
Ako naman yung sabi nila babae daw ako. Hindi po. <laughs> Hindi po ako babae. Rockstar po ako sa amin. <laughs> Hindi, wala naman ako nababalitaan pa na ano, chismis about me. Wala naman.
Ako wala din naman. <laughs> Kasi hindi, yung mga sinasabi nila sa akin, yung pang ano, pangbubudol. Totoo naman yun. <laughs> Di ba, Jesus yun. Kaya wala naman ako i-correct. <laughs> Yun. Ikaw, te.
Naku, <laughs>
Parang ikaw madami. Parang
Nagre-ready na po kami, naka-roll na po, naka-record.
oo, nakakaloka. Hindi, ang dami-dami namang maling ano sa akin, interpretasyon, maling impression sa akin na hindi, ha? Gaga? Hindi.
Sinabi niya na kanina.
Hindi. Di ba ako na?
Kwento niya na kanina.
Ako na, di ba?
Sorry. Ito kasi ang kulit nito eh.
Tapos na kayo, di ba? Binigyan ko kayo ng moment, ah.
Oo, may parang career niya.
Hindi, joke. Anyway, hindi, marami naman sa akin. Siyempre, may maraming, sa totoo lang, medyo kinakabahan din ako sa show na ito dahil meron din mga artista na hindi rin naman namin ma-please pag nag-showbiz update kami. Yung iba nagtatampo, yung iba nagagalit, ganyan. Wala naman kaming magawa dahil katulad din ng mga reporters na naririto, eh hindi naman din lahat ng reporters kaibigan ng lahat ng artista, hindi ba? So, yung misconception sa akin na ano, buti nga tapos na yung patay na yung issue na ampun ko lang yung mga anak ko. Tapos na yon. Oo. Dahil minsan meron akong nabwisit ako one time dahil may sa isang supermarket, eh binati ako at kasama ko yung isang anak ko at sinabi niya na ano yan, pamangkin mo? Hindi po. Ah, adopted mo?
Oo nga, oo nga. Oo, kanina eh, di ba?
Yung ganun. Sabi ko, ha? Pero babae pa naman yun. Parang gusto ko siyang ano, gusto kong i-try sa kanya para magkaroon siya ng ano.
Pwede na lang si Kid.
Sandali.
Hindi, i-try sa kanya na sabihin na, my God, na misinterpret nyo naman.
Sandali. Ah, akala ko anong try eh. <laughs> Yan.
Hindi, di ba? Minsan, <laughs> Naka-Facebook Live pala. <laughs> Hindi, di ba? Anyway, yun, mga ano lang yun, na ako na, iniisip ko na lang, nako, itong mga bashers na ito, pag pinansin ko to, effective sila. Mararamdaman nila na effective sila kasi pinatulan sila. 'Di ba? Na relevant sila kasi pinatulan sila. So, hindi ko sila, I will not give them oxygen to breathe. Ika nga. So, bahala sila kung anong isipin nila sa akin. At maganda rin nagme-maintain ka ng bashers para, alam mo yon, may naaapektuhan ka rin ibang tao sa presensya mo. Anyway, ayun, yung marami, marami namang misconception sa akin. Eh, hayaan ko na lang sila.